Hustisya! Hustisya! Sa bayan ninakawan! Bahang-baha na hanggang bubong! Pero hanggang ngayon, walang nakukulong! Investigasyon!
Gusto ng mga kababayan natin ilabas ang katotohanan, panagutin ang may kasalanan. Kaya sa pangunguna ng Iglesia ni Cristo, isinisigaw ng mga kababayan Pilipino ang transparency, accountability at justice dahil sa nagaganap na malawakang korupsyon sa gobyerno.
Justice! Justice!
Siksikan dito sa kinalalagyan natin kasi ang daming mga kababayan natin ang naririto ngayon. Patuloy ang pagdating, pami-pamilya, grupo-grupo, magkakaibigan. Kumusta? Ba't nandito po kayo ngayon?
Pinaglalaban namin yung karapatan ng mga tao. Dahil sa grabe na yung ginagawa ng mga nakaupo sa gobyerno. Kagaya nga ng sinachant sa States. Bumabaha na hanggang bubong, pero hanggang ngayon walang nakukulong. Dapat nilang ipakulong talaga ang dapat na makulong. Kasi sobra na eh.
Puro pagnanakaw na lang po inaatupag, hindi po intindihin yung mga mamamayang Pilipino po eh. Kagaya po namin, hirap na hirap po kami sa pamumuhay dito. Napakahirap po talaga mabuhay. Kaya lang sila po, tuloy-tuloy lang po sa pagpapayaman eh.
Kahit kami mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, isa din po kaming mamamayan at totoo po nararanasan natin ang kahirapan. Lahat po talaga dapat maging accountable kung sino man po yung dapat managot. Huwag nilang i-pending, huwag nilang i-delay lahat ng mga cases. Dapat po mapanagot lahat ng mapanagot. Kasi yun po yung gusto ng taong bayan, which is isa din ako sa taong bayan. Maraming nagbabayad ng taxes, lahat tayo, taxpayers. So we need to make sure that there is an accountable.
Gusto po naming ipabatid sa atin pong na namumuno po sa bansang ito na hindi po tayo nananahimik lang kapag ka nakakakita po tayo ng mga mali na ginagawa po ng iba po sa ating bansa. Kung makikita po ninyo, ito pong usapin ng korupsyon sa ating bansa, hindi po ito pangkaraniwan. Kung mapapansin po ninyo sa mga nakaraan, ten bilyon, twenty billion po ang usapan lang po. Pero ngayon po, trilyon na po ang usapan. Kung sa tutuusin po, nangungutang pa po tayo sa ibang bansa para lang po tayo magkapondo. Pero hindi po pala ganun ang nangyayari. Hindi po pala natin kailangan umutang pa dahil meron po tayong pondo na napupunta po sa ilang tao lamang.
Sinasabi ng iba, Binayaran daw ang mga nandito, hindi daw naiintindihan ang layunin, ba't nandito nagtitipon-tipon. Ano masasabi mo doon?
Ay, ako po, malalim po ako mag-isip. Nakakaintindi po ako. Isa lang po naintindihan ko, ninakawan po ako at hindi po ako bayaran.
Karapatan po ng bawat isa, lalo na po ng mga Pilipino, na ihayag po ang kanilang damdamin dahil ito po ay karapatan natin na nandoon po sa ating saligang batas. Sana po isaalang-alang natin na wala pong kulay ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Ano man pong relihiyon, ano man pong ethnicity ang meron tayo, sana po magkaisa tayo dahil lahat po tayo Pilipino. Apektado po tayo sa ginagawa po ng mga iba. Kaya sana po magkaisa po tayo sa ating diwa na ipaglaban po ang ating demokrasya. Huwag po sanang makakalimutan ng mga opisyales po ng gobyerno na public office is a public trust. Gawin lang po ng tama ng gobyerno natin, ng bawat isa na nahalal, gawin lang po sana nila ang tama para po sa ikabubuti po ng ating bansa.
Mula po rito sa kahabaan ng Roxas Boulevard, Albert de la Cruz Junior, Rally for Transparency and a Better Democracy, Special Coverage.